Hindi lang basta-basta concert ang ginagawa at uh, entertainment ng S B nineteen ngayon, hindi lang party-party, happy-happy, jump-jump sa mga concerts sa ang sulok ng mundo, kundi nakisimpatya din sila sa biktima ng lindol sa Pilipinas. Siyempre, mayroon diyang kawang gawa silang ginagawa para sa mga nangangailangan at biktima ng mga kalamidad, lalo na ang baha at lindol sa Pilipinas. Sa mga bashers na nanghuhusga na ang S B nineteen ay laging nagpapayaman sa kanilang mga concerts, opo, pero marangal po ang trabaho nila. Hindi sila nagnakaw, hindi sila nanloko ng tao, at lalong hindi sila kurap na katulad ngayon sa gobyerno at congressman at mga senador sa Pilipinas. Alam niyo ba, ang pagpapayaman ng S B nineteen sa mga endorsement, lahat ng concerts, album at ibang achievements ay may tax dyan. Taxpayer ang S B nineteen, may ambag sila sa ekonomiya ng Pilipinas. Yan po ang ilagay natin sa ating mga alimpatakan. Iikaw, ang mga bashers ng S B nineteen, may ambag ba kayo sa Pilipinas? May ambag ba kayo sa ekonomiya ng Pilipinas? At heto pa, ang pagpapayaman ng S B nineteen ay mayroon silang natutulungang mga tao. Mayroon silang sinasahuran like staffs, crews, utilities, messengers, cleaners, managers, dancers, backup dancers, trainers, cameraman, editor, at marami pang team member ng one Z Entertainment at S B nineteen. At syempre, ang pamilya nun ay nabubuhay dahil sa pagsasahod o sinasahuran sila ng S B nineteen at one Z Entertainment. Kayo, yes kayo mga bashers, anong ambag nyo? O di ba? Kaya naman sa kasagsagan ng concert sa Dubai, nagsalita si Pablo para sa kanilang simpatya sa mga biktima ng bagyo, baha at lindol.
Back in the Philippines, uh, merong earthquake na talagang maraming sinalanta na buhay. Families, uh, in Cebu, in Davao, and syempre ngayon in Luzon. Um, even though we're really, really happy to be here tonight, our hearts go out to everyone affected in sa Pilipinas, and uh, we're praying for the safety of everyone. Uh, and for our next song, gusto namin ialay itong kanta na ito para sa kanila.
Love you, Pao!
Um, this one's uh, reminding us always na time is of essence. Time is very important. And uh, gusto lang namin sabihin and remind kayo na uh, as long as you're here, habang may oras, um, gawin nyo na yung dapat gawin, sabihin nyo na yung dapat sabihin. Uh, for this next song, let's pour our everything and sing it.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.